Uh, mga guys, nandito tayo.
Nagtanim ako ng
Nagtatanim ng alugbati si Missus Raquel. So, magandang lupa, basang-basa. Uh, sa tabi siya ng mga alugbati at
year.
sa tabi ng mga rosas at mga talong. So,
Yan. Ang ganda kasi.
sana lumaki siya at dumami at para mapakinabangan, makain.
Hindi na ito nabubuhay. Taniman ko na lang ng alugbati dito. Ito yung aking alugbati.
Okay.
Kinano, binili ko sa palengke. Kasi
Okay mga guys, magtanim-tanim lang tayo para
mayroon tayong aanihin.
meron tayong ma-harvest. Kaya ano, hindi na tayo bibili, makakamura tayo, makakatipid tayo.
Mahal ang mga gulay dito sa Manila. Parang mahal pa nga kaysa karne eh. Eh,
Okay, sige mga guys, salamat sa inyo. Sa susunod ulit, share, like, and subscribe.
it, hindi kinuha, di mo kinuha, hindi muna yan.
Thank you. Bye-bye.